Guys, welcome back to our YouTube channel. Ayun, for today guys, ginala ko yung mga alaga ko sa bukid. Kasi gustong gusto nila lumabas. Halika, Lipsy. Dali, mag-hi ka sa mga viewers natin. Ayan, <laughs> si Lipsy girl. Lipsy, hello po. Hello po guys. Naggala kami ni nanay ko sa bukid. Kasama yung mga bebe ko. <laughs> Ayan. Nasaan na kaya yung dalawa? Guys, nawawala yung dalawa kong aso. May kailangan na yata. So, yun guys, stay tuned lang. Pakita ko sa inyo yung changes ng bukid. Kasi nga, uh, yung likod ng bahay namin ginagawa na. Hopefully, hindi tamaan yung bahay namin. Ayun. Bagay kung ano yung God's plan. Yun, pag-pray na lang. Sana wag tamaan. Or di kaya, makapagawa kami ng mas magandang bahay. So, yun guys. Maraming salamat. Stay tuned lang. Papakita ko sa inyo kung ano, yun nga, nagkukulit naman yung mga bebe ko. Ayun na, pabalik na.
Nicole. Yan, aso ko rin yan guys, si Nicole. Ay, ba't pilay si Nicole? Ay, hindi. Hindi siya pilay. Ganun lang siya talaga tumakbo. Yun. Yung kulay brown naman guys, anak niya yon si Maya. Yan ang mga aso ko guys. Kulang lang yan ng isa. Si Pulgas. Oh, naapaka na yung isa oh. Yan. Yan ang aking mga alagang aso. Si Nicole, yung tagpi-tagpi. Yung brown, si Maya. Si Lucky Girl, ayan oh. Mga bagong gupit sila guys. Yan, si Nana, si Zoe! Ay, naku, buntis yan. Takbo ng takbo. Yan si Zoe, yan. Yung kamukha ng nanay niya. Mga bagong gupit guys. Tinanggalan ko ng balahibo kasi ano, sa, para iwas garapata. Ayan si ano, oh, Mami Lupsi. Yan, ang, yun ang pinaka ano, matanda kong aso kasi nga nawala na si Sven. Nagpahinga na. One year din siya guys lumaban sa cancer niya. Cancer yung kanyang bibig. One year din siyang nagpaglaban. Ayun, nagpahinga na siya. Ayan, merong aso oh. Hindi ko yan aso guys. Lalaki siguro merong, ayun nga pala nag, meron nga pala ngayong dalaw si ano, si Lupsi. Ayun na oh. Layo na na narating. Ayan. Tagal ko rin guys hindi pinalabas siyang, ay lumabas din pala sila kahapon. Pero ngayon, medyo matagal-tagal. Layo na nang narating oh. Ayun na oh. Hmm. Ako po oh. Hala, yung luki ko. Nayaan ko lang sila guys tumakbo. Ayan, pabalik na si Lupsi oh, natakot. <laughs> Si Lupsi guys, kusa tong nauwi sa bahay namin. Pero yung dalawa, walang ano, walang disiplina. Hindi talaga nauwi yun. Kailangan pa siyang, silang habulin ako. Ano na kaya ang nilapitan nila doon? Ay, naku. Silipin ko nga muna. Puntahan ko nga muna doon guys. Lupsi! Lupsi, uwi ka na!
Si, uwi ka na, Lupsi. Puntahan ko lang yung mga anak mo. Titingnan ko ano nangyari. Baka nahuli na doon. Ay nako, layo, layo, layo. Nang lalakarin ko ah. Kainis talaga. Sige, halika. Nako. O, ayan na. Ayan na isa, oh. O, karipas na ng takbo, oh. O, ayan na isa. Saan na kaya isa? Lucky. So, we guys, so ayan na, oh. Oh. <laughs> Bilis ng takbo. <laughs> Ah, si Lucky! Naku, nasaan na kaya yung Lucky girl ko? Punta ko nga ulit guys doon. Ay, naku. Tignan mo. Makulit talaga yan si Lucky eh. Zoe! Zoe! Nasaan si Lucky? Ayan na, ayan na. Ayan na. <laughs> Bumalik na sila guys. Ayan na. Na si Nicole. Sila na si Lucky girl ko oh. Yeah! Oh, si Maya. Si Maya. Oh. Ano, ano? <clears throat> Oh, bakit lawit yung mga dila nyo? Napagod kayo? Lawit na yung dila ng Lucky girl ko, oh. Yung kamukha ni Sven to eh. Maliit nga lang. Si girl siya. O, tayo na, uwi na tayo. Ay, landian pa. Si Zoe, oh. Kamukha-kamukha ni nanay niya. Si Zoe kamukha ni, ano, ni Lupsi. Yan, mag-ina yan, guys. Itong maliit si Lupsi. Mm. Guys, dumami ni aso, oh. Naku, hahabol pa. Ay, talaga. Hmm, takbo ng takbo. Walang kapaguran to eh. Walang kapaguran si Lokring. Lokring, ano? Walang kapaguran niya aso ko, oh. Hayaan ko lang. Mamaya kuha akong lupa. Magdadagdag ako ng lupa sa mga halaman ko. <clears throat> Para ako mag-post sa online. Post-postan yung aking mga halaman. Eh! Takbo. Silip. Yan, hindi akin yung aso niya ko itim. Lalaki lang yan. Lips, Zoe eh. Zoe, buntis ka na. Tumigil ka dyan. Zoe! Takbo ng takbo, napagod na. Ayun, may puno ng akasya dyan.
Umaga na. May araw na. Pag umaraw guys, liliguan ko sila mamaya. Hindi ko niliguan kasi baka magkasipon. Alam mo na, mahal ang maintenance. <laughs> Ala, tingnan mo yung mukha ni Zoe. Meron ng ano, dikit. Ay, nako, may tusok-tusok na. Yan, huhulihin ko na sila guys. Uwi na kami. At magpa-plantita naman ako. Tapos nito, magplantita naman ako. Mag, ano, magpo-post ako ng halaman, nagbebenta ako. Sayang din ang kita. Kahit pa paano. Pabayaan ko lang muna sila guys mag-enjoy. Once a week lang yan. <laughs> Once a week lang talaga sila nakakagala guys. Marami rin nagja-jogging dito guys eh. Ayan, dami nagja-jogging dito. Dati rin, nung pandemic, nagja-jogging din ako dito. Kaya lang, mas malamang yung tulog ko at saka kain. Kaya lumobo ko. Yan. No? Mga alaga ko, sisipag tumakbo.
A few moments later.
So, yun guys, magplantita naman tayo. <laughs> Yan, after natin magpagala ng mga bebe, mga aso, magplantita naman. Guys, ang taas na ng ano ko, dragon tail ko, oh. Mm. Balak ko sana ibenta to, kaso dumikit na siya, oh. Hindi ko na siya ibebenta, guys. Para sa akin na lang yan. Yan, maraming mga roses. Mga rose ko, guys, hindi pa nakaka-recover. Pero hindi naman sila namamatay. Yan. Mga pangit, gumaganda, hindi pare-parehas. Meron naman sila mga buds, oh. Yan, ganda, oh. Oh, diba? Hmm, may konsuelo naman, may bulaklak kahit paano. Pero hindi naman sila guys namatay. Pumapangit lang, may time na na pumapangit. Yan, pumangit, pero buhay naman. Ayan, medyo pumangit yung aking alocasia calculata. Kaya nilabas ko siya guys dito. Ito yung aking lemon lime Orlando. So yun guys, dito tayo sa aking philodendron area. Yan.
Ito yung aking ano oh. Napakagandang ano, Birkins. Ganda ng mga mutation niya, no? Kung mapabalikan nyo guys yung mga old videos ko, kita nyo naman siguro, ito pa lang yung mga dahon niyan, oh. Binili ko ng one fifty, pero ngayon guys, tingnan nyo naman. Pwedeng pwede mo na siyang ibenta ng five hundred pesos. Sobrang ganda. Ito yung Mexicanum ko guys, oh. Ito nyo naman, one leaf lang to, binili ko ng fifty pesos. Pero ngayon, sobrang tatlo na yung dahon niya at ang gaganda. Ang aking, yan, ang aking magandang crystallinum. Andun yung top cut ko ng aking, ano, Dark Lord. Brazil. Ang aking magandang milk confetti. Yan. Nilabas ko siya guys ng bahay kasi parang di niya gusto doon. Tapos ito, ang aking magandang strawberry ice, syngonium. Yan, dalawang syngonium guys na maganda. Then yung aking napakagandang Peru. Yan, binili ko yan guys, dalawang dahon. Pero makita nyo naman ngayon, diba? Ayan, hindi na ako makapag-antay magkaroon ng variegated Peru. Mahal nun guys. Siguro antayin ko na lang magmumura yun. Darating din ang panahon magmumura din yun sa market. Yan. Ang aking mga propagate ng Amazonica, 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 Green, Black Velvet, Amazonica. Meron din tayo ditong Green Velvet. Propagate ng aking Begonia. May propagate din ako sa loob ng begonia. At ang aking begoniang maganda. Yan. Propagate din. Yan. Nandito yung aking Dark Lord, base cut. Ganda na. Yan, sobrang ganda ng dahon niya, oh. Yan. Pinopagate ko ito eh. Yan, dami ng aerial root niya, oh. Ito. So, napakabait ng ating Dark Lord. Nag-produce siya ng seven. seven na baby. Nag-survive lahat na aking mga prinopagate. Ito yung pinaka-mother plant ng aking. Ito, base cut ng aking strawberry ice syngonium. Yan, meron na siyang suloy ito sa ilalim. Yan. Ganyan lang kasimple magpaganda ng mga, magparami pala. Pero mahirap magpaganda. <laughs> Yan ang aking napakagandang rubber tree. Ito na lang guys yung naiwan sa aking rubber tree na maganda. Sa mga rubber trees na ano, hindi naman sila ganun kagandahan. Yun. Ito lang yung sold natin ng three hundred. Tapos yung iba, pwede na yung mga one fifty or one eighty. Yan. At pakita ko yung mga nagkagandahang Ano pa ba? Ah, caladium. Caladium. So, yun guys, yung aking mga caladium collections. Ito. Meron din akong, oh, wait, wait, wait. Ayan. Okay na rin pala siya. Yung aking green shield guys na medyo nag-iinarte. Okay na rin. Ayan. At least alam kong buhay na siya. Ayan, meron na siyang paglabas. May shoot na siya. Guys, napakaganda nito eh. Kaya lang medyo na-damage nung aking nil-, inano, inilupa. Sabay ng aking green velvet. Ay, hindi pala green velvet yung kanina. Baby pala yun ng green shield. Ang green velvet ko guys, nag-iinarte. Simula nung inilupa ko siya. Hindi na ako makapagpaganda ng green velvet or Frydek. So yun guys, yung mga nagagandahan kong mm, mayanas. Yan. Meron na tayong mga bagong mayanas. Ito, wala pa to kasi actually guys, galing to ano eh. Tagaytay, no? Layo pa ng kinuhanan ko. Mahilig ako sa ano, varieties ng ano, eh, mayanas. Tapos ito, ngayon palang gumaganda. Pinuputulan ko sila guys ng talbos para hindi sila ganun kalumak tumaas. Sa halip na tumaas, kumapal. Yun ang plano, kaya pinuputulan natin ng talbos. Gaya nito. Ito. Ito, wala siyang talbos, diba? Pinutol ko. Yan. Yan ang mga ways paano magpa kapal ng mayanas. Yan, mga caladium ko. Ito. Diba? Ito yung aking ano, mga seedling, yung mga lalagay ito, yung mga bulb. Tapos pag malaki-laki na sila, kinakat ko. Ito kasi hindi malinaw sa akin kung anong klaseng caladium to. Oh. Wala siyang ano, walang variegation. Hindi pa nalabas. Pero alam ko caladium yan. Hindi yan gabi lang. So yun guys, meron akong ano, white angel. Ito, mga natunaw yan guys eh, nung mga inilupa ko. Pero yun, awa ng Diyos. Survive sila agad. Super dami na nila. Medyo maliliit pa, pero super dami na. Yung mga four out na, three for one hundred. Ayan ito. two ano to? two stem. Ayan, thirty-five lang guys. Oh, thirty-five each. Ayan, marami na rin ako white Christmas.